Uh, magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Uh, muli tayo nagbabalik. This is Rey T V. Mga bossing, mga idol. So mga bossing, sa mga nagtatanong sa akin, uh, hindi po ito sa akin ng farm mga bossing. Uh, dito lang po ako nagtatrabaho at ang uh, may-ari po nito mga bossing, mga idol ay si Sir Martin Escolin. Uh, ito po yung dito sa Batangas po mga bossing. At uh, ang nagmamanage po dito ay ang kanyang anak na si Sir Marco Alo Escolin po mga bossing, mga idol. So dito po mga bossing, sa mga nagtatanong uh, kung magkano yung aming broodstag. So yung broodstag po namin mga bossing, mga idol ay nagkakahalaga po ng thirty-five K. At sana naman po ang aming uh, pulit ng mga pure ay nagkakahalaga po ng fifteen K po mga bossing, mga idol. At saka sa two-way cross ng mga pulit ay nagkakahalaga naman po mga bossing, mga idol ng eight K. So ayun po sa mga nagtatanong dyan mga bossing, mga idol. Anyway, doon tayo sa topic natin. Uh, kukuha tayo dito ng sa selection tayo ng four heads para po sa pa-ending naman ni Kuya Daniel Casanova po mga bossing, mga idol. Uh, natawa ko yun dito yung ating mga kasamahan. Yan ating mga chef cook mga bossing, mga idol. So uh, pipili po tayo ng uh, four heads po mga bossing para po sa ating uh, pa-ending. So ito na po mga bossing, mga idol. Magandang araw po sa lahat. Iri, ano ka? Roderick ka? Ayun na. Grabe yung atar ng ating bossing mga idol. Yan po yung bayaw ni Boss Martin Escolin, si Kuya Daniel. So siya po yung nag uh, papa-ending. So bukas na po yung ating uh,
Pipili tayo mga bossing. Gwapo at magaling. Broodstag quality.
ayan.
Para lang sa inyo mga boss.
Ayan. Ayan mga bossing, mga idol. So meron na meron na ako dito nakahilera ng mga ten heads. So pipili tayo doon mga bossing, mga idol. Uh, four heads, broodstag quality. So doon po nakalagay po yung ating mga na-selection na mga bossing, mga idol. Hinintay na natin si Kuya Daniel. Uh, dahil bumalik po siya mga bossing. Uh, dahil po ay dumating yung isang buyer namin para sa isang uh, pure. So kukuha po siya ng pure mga boss idol. So habang naghihintay tayo, actually uh, pick up na lang yun dahil uh, nalagyan ko na ng leg band at saka Nalagyan ng leg band at saka na resibuhan na po mga bossing. So, ah, uh, siya na muna ang kumausap ay sabi sa akin maghintay na lang dito. So, video tayo na yun mga bossing mga idol. So, ito po mga bossing ay isang gray na straight comb. Ayan po mga bossing mga idol, ang gwapo oh. Pero meron ako ng selection doon mga bossing, dalawang uh, uh, yung isa sana ngayon natin, dalawang white, isang gold, at saka isang uh, sweater Boston mga bossing mga idol. Ang gwapo nito. So kung mapapansin nyo dyan mga bossing mga idol, medyo marami-rami na po yung ating mga uh, manok. So ayan po sila mga bossing. Uh, hintay-hintay lang po tayo. Uh, by Tuesday siguro mga bossing, uh, papapasukan na po natin ito ng buyer. Uh, uh, Monday po or Monday ng gabi or Lunes, meron na pong uh, parating. At uh, kung makikita nyo dyan mga bossing, mula dito, mula doon sa loob ng farm, mula doon hanggang dito na po yung ating mga manok. Uh, lagpas na po sa aking bahay. So yun po yung aking bahay kung saan tayo nakatira dito sa loob ng uh, farm mga bossing mga idol. So, marami-rami na po. So excited na po na uh, pasukan ng buyer at uh, marami-rami na din po yung nagtatanong na kung meron na dito mga bossing mga idol. So ito po, isa din po ito mga bossing mga idol. Ang ganda din to oh. Ayan po mga bossing, gwapo. Ayan po mga bossing, isa po yung uh, sweater Boston mga bossing. Yung kanyang uh, uh, broodstag na ginamit dito mga bossing ay isang sweater. At saka yung ating uh, pulit ay isang Boston. So uh, sweater locking na siya mga bossing at uh, merong konting bandera kung tawagin sa amin ito mga bossing mga idol. Yung kanyang puti dyan sa, ayan po mga bossing, yung kanyang puti sa buntot ay tinatawag po namin yan sa Ilonggo o Hiligaynon ay isang bandera po mga bossing mga idol. Gwapo din to. Kaya lang sa ngayon hindi natin to makita na maayos kasi po mga bossing mga idol ay medyo mahangin po. So ang ginagawa ko po dito sa pagsiselection ng mga uh, pang broodstag mga bossing mga idol ay umaga ako. Uh, pagkagising ko sa umaga, uh, alas singko. So nagsiselection ako kaagad mga bossing. Habang nagkakape tayo ay paikot-ikot tayo dito sa loob ng farm para po mag-selection. So pagdating po ng six A M, uh, mga five thirty, ay nagsisimula na ako na maglagay ng mga tubig. So ayan po mga bossing, yung ating mga ano dito, mga stags dito sa loob ng farm. So meron pa dito, dami, madami tayong straight comb dito ngayon mga boss idol. Ah, uh, yung straight comb mga bossing ay iba't iba pong uh, nakakross. So meron dito nakakross sa lemon. So katulad nito mga bossing mga idol, ah, uh, kung maalala nyo dun sa ating vlog ang nakaraan, ay ito po yung mga kapatid ng ating lemon sa sweater po mga bossing mga idol. So ito po ay mga made to high station lamang po mga bossing. So tingnan nyo naman kung gaano kagwapo po yan mga boss idol. Ayan po. Ayan po mga bossing. Gwapo niyan. At uh, meron din akong papakita dito sa inyo na nakakross sa Yellow Legged Hatch sa Sweater Boston. So tingnan nyo po yung mga bossing. Ito po mga bossing mga idol. Ito po gwapo din oh. Ito naman mga boss idol, ang ginamit naman da, uh, dito namin ay isang uh, Yellow Legged Hatch sa Sweater Boston. So yung ginamit namin dito na tandang ay pure na Yellow Legged Hatch, yung aming broodstag. Yung amin naman pong uh, pulit na ginamit ay isang uh, Sweater Boston. So yan po yung kalalabasan niya. Uh, straight comb, gawa ng yung aming uh, sweater ha, ay merong uh, straight comb na uh, line po mga bossing mga idol. So ayan po siya. So dito na tayo mga bossing mga idol sa ating uh, line din na na-selection ko po mga bossing. <coughs> Ayan po mga bossing. Oh. Yun po yung ating bahay. So yun po yung nakaraan, yung ating na-selection na, na apat. Yan po yung nakasalang, uh, bukas na po yun ng laban mga bossing. So ito po yung na-selection ko mga boss idol. Ito po siya. Ayan po mga bossing. Ang bloodline nito mga boss idol ay isang uh, Escalon White na nakaka-cruise sa isang uh, Sweater Boston. So yun po yung kalalabasan niya. Medyo ano siya mga bossing, uh, semi-balang. Gawa ng meron tayong sweater at saka Boston na hinalo dito. So ang kalalabasan nito mga boss idol ay three week cruise. Ayan po siya. Yung ating uh, sweater Boston na naka-cruise sa Escalon White. So meron pa tayo ditong uh, sweater Boston fifty fifty. So kung mapansin dyan mga boss idol, hanggang dyan na po yung ating mga manok. So ang baka, ang vacant ngayon dito ay one hundred seventy plus. So yan po, yan pa po yung pupunuin natin. So ito naman po yung ating uh, sweater Boston.
So yun po mga bossing yung ating sweater Boston. Uh, isasalang po ngayon natin ito. At uh, sa mga gustong tumaya, ay message nyo lang po ako mga bossing, o kaya pwede kayong mag-direct message dun kay Kuya Daniel Casanova po mga bossing mga idol. So yun po siya, yung ating sweater Boston. Uh, i-highlight ulit natin ito katulad ng ginagawa natin mga bossing mga idol. So meron ako dito isang uh, bulik na nakakross sa gold po mga bossing mga idol. So ito po yung ating bulik na nakakross sa gold. Yan po yung kanyang itsura. Ayan. Gwapo niyan mga boss idol. Gwapo niyan. Ayan po mga bossing. Gwapo, gwapo. So ito pa po yung isa nating uh, puti na nakakross din sa sweater Boston. Magkapatid po sila mga bossing na nung isa natin na ano, na nauna na na videoan. So ito po mga bossing. Uh, ang plano ko dito ilalagay ko siya sa fourth quarter. Ayan po mga boss idol. Gwapo ng ating uh, Esquilin White na nakakross sa sweater Boston. Gwapo po niyan mga bossing mga idol. Ayan po, tingnan nyo kanyang mata. Pulang-pula. So ayan po mga boss idol. Gwapo niyan. So bibidyo natin ito, i-close up natin mga boss mga idol para makita nyo talaga. At lalagyan po natin ng mga bloodline, kung anong bloodline nito. So ayun po mga boss mga idol.
Ayun, good morning, good morning mga bossing. Ang ating first quarter, Sweater Boston. Ito mga boss. Good stag quality ang ating first quarter. Good morning mga bossing, ang ating first quarter. Sweater Boston, Sweater Boston to mga bossing. Broodstag quality, broodstag quality. Alright. Gwapo, gwapo. Palakarin mo naman to. Ayun, mga bossing. Dito lang yan. Sa Green Country Game Farm. Gwapo magaling. Kopya nyo. Bossing, gwapong-gwapo ang ating second quarter. Escalin White sa Sweater Boston. Ring ba number? Mga bossing, ang ating second quarter. Escalin White sa Sweater Boston. Gwapong-gwapo mga bossing, broodstag quality. Palakarin mo to. Ayun mga bossing. Dito lang yan. Sa Green Country Game Farm. Gwapo magaling. Mga bossing, ang ating third quarter. Bulik sa gold. Ayan mga bossing. Escolin Bulik sa gold. Yeah. Ring ba number? Mga bossing, ang ating third quarter. Bulik sa gold. Ay, mga boss, gwapong gwapo.
Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Ay mga bossing, ang ating fourth quarter, Escolin White sa Sweater Boston. Ayan mga boss. Broodstag quality, ring by number. Mga bossing, ating fourth quarter, Escolin White sa Sweater Boston. Wala kayo. Ayan mga boss, gwapo, gwapo. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo, magaling. Mga bossing, pang fourth quarter. Gwapo. Open niya.
So hanggang dito na lang po muna yung ating video mga bossing mga idol. At uh, magandang araw po sa lahat mga bossing. And, uh, God bless po sa lahat. At uh, maraming salamat po mga bossing mga idol sa patuloy niyo pagsuporta sa aking munting YouTube channel. God bless po mga bossing mga idol.